Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Hindi kompleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang, kahit na magdamag, oh. Eh ano naman kung ilang oras ang masayang, di naman ako manghihinayang. Handa akong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin pa ako kakatingin, dahil di ka nakakasawang tingnan. Pagmasdan ng iyong mga mata. Wow, wow, wow. Susundan, susundan, saan man magpunta. Wow, wow. Basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, lagi ngumiti ka lang sa akin, akin, akin. Palagi, ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, ngumiti ka lang palagi. Yeah.